Good afternoon sa inyo, mga kaloko. Dito kami sa Mins. Kakain kami. <laughs> Kakain kami. Sa Mins. S with S. Ibig sabihin ng means ay yung ibig sabihin. Ayun, ayan. Ano. <laughs> Dito kami sa Means. Sa Means, ayan ang means. Ibig sabihin, ayan ang ibig sabihin ng means. Ayan. Oh. Ayan. Minsan pasyalan niyo itong kainan dito. Samjung.
Ano nga?
Samji.
Samgyup.
Samgyup. Basta kainan ng Koreano. Ayan. Ang pangalan nito, means, kumbaga sa Tagalog ay kaalaman ba yan?
Ibig sabihin.
Ibig sabihin. Ayan. At syempre habang nagwe-waiting kayo dito ng mga guys ng ano, ng pagkain nyo, di ba? Order pa lang kayo, maghihintay kayo. Saka habang pinapainit to, eh, malilibang kayo. Pwede ka munang magtanggal ng ano dito. Ayan. Ayan, ayan.
Patingin nga, patingin.
Eto, tiyan, ayan, tiyan, ayan.
Libre tiyan.
Napakalaki ng tiyan dito, mga guys. Iba, kakaiba yung tiyan. Makapit talaga siya, may ngipin eh. May ngipin siya, makapit talaga.
Muntik ko naman na may tubig ko.
Oh, pwede din sa kilay dito.
Hindi ako makainom.
Saka yung tutsang, yung tutsang, yung pagka lumalabas yung mga tutsang nyo.
Sa ilong.
Ayan. Pero dahan-dahan lang ha, baka mamaya.
Loko ka talaga.
Ayan. Napakalaki naman ng tiyan ni Judith. Oh. Yun lang mga guys, ayan, ganyan. Ayan, andito na yung order namin, habang nalibang ako. Nabunot ko lahat yung mga bubunutin. Bye-bye. Andito tayo. How to teach you, I teach you To
How to teach you. use
use this chopstick. Ayan. One stick, she go there to hand and finger to flip it. Ayan. And one is there.
Wala akong maintindihan.
One is there. Paano ba? Ayan, wala. Ayan. Like that, ay yung isa dito. Tapos ito lang gumagalaw. Ayan, pakikita ko na sa inyo paano, ha. Ayan.
Pagpantayin mo.
Ba't ayaw? Ba't ayaw?
Pantayin mo kasi yung ano.
Oh.
Magkabilang dulo, pagpantay. Tapos mamaya, tusukin. Pag ayaw.
Puta, ayaw, ah. Eh, hindi pala ako mabubusog din eh. May tinidor naman eh. Ayan, tinidor na lang gamitin natin. Guys, tinidor na lang. Magugutom lang tayo dun.
Huwag kasi magpakasosyal.
Hindi nga.
Hindi nga madali.
Hindi ko madali.
Ang igagalaw mo yung ano, hintuturo.
Alin?
Ang panggagalaw mo, ayan, ang panggagalaw mo.
Ganto? Ate May, ganto?
Yung hintuturo lang.
Totoo gagalaw.
Oo, gagalaw mo.
Ganto?
Dahil sa akin ganyan, di ako matutunan.
Ako. Masakit na yung ganito ko eh.
O, tingnan mo nga, oh, tinukod na lang. Nagkakahiwalay talaga.
Masakit dito. Ayoko na. Magkukutsara na lang tayo, guys.
Okay po. Bali, limited po tayo, sir, for 2 hours and strictly no flexible po. Then, pag magre-order po kayo, may bell po dyan. Kasunod po. Thank you po.
Hindi pa, reorder na kami ng bacon. Wala pa ng bacon. Is my favorite eh.
Sige po.
Ayan. Ayan, napakasarap niya, no? Oo. Tingnan mo mga guys, ilaw lang naluluto yung ano.
Eh, mo, yung chani. Asan yung chani natin?
Guys, eto yung chane. Pero balahibo lang naman nasa nito kanina, kaya hindi masiselan yung nga kasama ko.
Yeah. Yeah.
Ay, si Tanggol, nakasimangot. Ba't mo nakasimangot?
Gusto daw niya sa malambot na ano.